Good morning, guys. So today is Sunday, May 4, 2025. So guys, eto, nagsimba kami, no? And pasensya na guys sa boses ko ngayon, medyo talagang sadyang namamaos pa ako, no? Kasi medyo tinamaan ako ng natuyuan ako ng pawis, guys. Kaya medyo yung boses ko parang garalgal. So guys, eto, gusto ko lang kayo mabigyan ulit ng short vlog. So continuation to about sa scammers, no? Guys, recently lang, umaatake na naman yung mga scammers, no? Merong isa sa crew namin na nag-a-ask ng number ko. Kaya medyo diskumpiyado ako. Sabi ko, ba, iba na naman to. Guys, actually, na-confirm ko rin sa mismo sa crew, ay nahack din pala yung ano niya, sa messenger niya. Kaya ayun lang, yung masasabi ko, ingat-ingat lang talaga tayo. Dahil sa ngayon, marami talaga. Marami talagang sa ngayon na gumagamit at nanloloko, no? Kaya guys, yung mga scammer na yan, ang diskarte niyan, pagpapalit-palitin niya, gagamitin niya yung mga messenger, no? O account ng mga ibang crew namin o kung sino man. At ang gagawin niya is magpapanggap yan. Kunwari ang dating is, bali, kakamustahin ka niya. Then, after nun, ayan na. At magugulat ka na lang guys, no? Kasi papasok na yung, magiging involved na yung pera ron. Sasabihin niyan, meron ka ba dyan? Tubuan ko na lang kasi gipit lang at wala lang akong ano, dahil wala akong cash ngayon. May mga ganon. Kaya eto guys, gusto ko sa lahat, sa mga kaibigan natin, katulad ng previous vlog ko, hindi pinapala ang pera o hindi dinadampot ang pera sa lansangan, no? Ito ay pinagpapaguran. Kaya doon sa mga kaibigan natin na may mga kachat, no? Na kapag napapansin nyo at medyo iba na yung tema ng pinag-uusapan ninyo o series of chatting ninyo, medyo mag-isip na kayo. Yung kausap nyo, scammer yan. Scammer yan. Kasi ang sistema niya, subukan nyo ha, ito lang gawin nyo para ma-confirm, no? Subukan nyo na tawagan. Tawagan nyo sila sa messenger. Tawagan nyo lang. Ngayon, doon sa messenger, minsan, mag-o-off video yan. May mga ganun. Sabihin, mahina ang net.
Yung ganung bagay guys, mag-isip tayo. Sila ba talaga ang kausap natin? Kasi ayan ay gumagamit ng mga account, kung kani-kaninong account na para makapangloko lang ng kapwa. Kaya eto lang, lagi ako nagsasabi sa inyo, paalala, kapag kayo ay may mga kausap sa Messenger at lumalabas o tinatawag na o open up nila yung tinatawag na panghiram o pera, no? Ngayon guys, mag-isip tayo, mag-isip. At ito ay hindi mga legit yan. Ayan yung mga tao na gumagamit ng account ng iba. Nakala nyo, kakilala nyo, kaibigan, o mga kamag-anakan, na kung saan tayo naaawa dahil nanghihiram sila, may problema, emergency. Pero bago kayo magbitaw ng tinatawag na pera, no? Bago kayo magbitaw ng pera, alamin nyo muna kung ito ba ay tama, no? May mga bagay kasi na tinatawag na gumagawa sila ng dahilan o nagpapaawa effect para nang sa ganun makapangloko ng tao. Kaya malungkot isipin dun sa mga tao, mga kaibigan natin na naloko, no? Naloko sila kasi gawa nga ng sa medyo tinatawag na busilak yung mga damdamin nila na madali silang maawa kahit alam nila na ito ay pera na pinaghihirapan, pero yung kakilala nila na humihingi ng tulong, parang bukas yung palad nila para tumulong. Pero ang problema nun guys, yung tinutulungan nila ay hindi naman tamang tao. Kumbaga sa ano, ito yung time na ito pala yung mga scammer, no? Mga scammers yan, marami yan. Kaya ito lang masasabi ko lang, no, dun sa mga patuloy na mga nanloloko sa kapwa, mga scammers, tigilan nyo na yan. Kasi kung naniniwala kayo sa karma, wag naman sana tumama sa pamilya nyo, no? Yung mga tinatawag na huwad na o kasinungalingan na nagpapanggap kayo na may mga emergency. May mga emergency sa pamilya na kailangan ng dagliang lunas. Baka dumating yung time na yan guys, ipagkaloob sa inyo yan. Kumbaga, mangyari sa inyo yan na tumama sa pamilya nyo, isa sa pamilya nyo nag-aagaw buhay dahil sa mga panluloko na ginagawa ninyo. Kaya tigilan nyo na yan habang may time pa. Kasi nga, walang mangyayari, no? Walang mangyayari sa inyo at hindi kayo magtatagumpay dyan. Kasi walang masama ang nagtagumpay. Lagi nyo lang tandaan, no?
Kaya guys, itigil nyo na yan. Kasi alam ko may mga kakilala kayo dyan, natutuwa kayo kapag nakakapanloko kayo ng kapwa. Pero hindi nyo alam, habang nanloloko kayo, marami kayo napipinsyalan tao. At medyo nadadagdagan yung mga kasalanan ninyo. Kaya ingat lang, no? Ingat lang kayo dyan. Kasi darating ang time, baka kayo mahuli. At sari-saring sad story ang gagawin ninyo. Para lang na sa ganun, ma-improve nyo na ginawa nyo lang yung bagay na ganyan. Kasi nga, may mga problema sa pamilya dahil sa usaping pera. Pero hindi nyo inisip guys, na yung mga naluloko nyo, kawawa yung mga naluloko nyo, na hindi naman sila ay nagdadampot ng pera dyan sa lansangan, no? Kaya pumarehas kayo, pumarehas kayo. Huwag kayong gagawa ng mga hakbang na ito ay galing sa illegal, no? Walang illegal na nagtatagumpay. Lagi nyo lang tandaan yan. Baka one time, matimingan kayo. Lahat ng mga bagay, kahit hindi nyo ginagawa, ipapatong sa inyo. Kasi nga, kayo ay mga manluloko, mga scammers kayo. Hindi kayo nagbabanat ng buto nyo, hindi kayo pumaparehas. Ngayon, napipinsala yung mga iba. Minsan pinapangutang pa ng mga iba na para lang ma-provide yung kahilingan nyo kasi nagmamakaawa kayo ng ganitong halaga. Yung mga iba na mababait naman at may busilak na damdamin, nagbibigay sila ng pera, ipinapangutang pa para lang ma-provide sa iyo, makatulong sa iyo. Ayun pala, ikaw pala ay manluloko. Grabe guys. Sana etong short vlog na to, panoorin mo lang to. At naniniwala ko na aantig to sa damdamin mo. Masaya ka ba na yung kinakain ng pamilya mo o pinapakain mo sa pamilya mo ay nanggagaling sa kalokohan, kasinungalingan, o yung tinatawag na panglalamang sa kapwa, no? Huwag natin gawin yan kasi guys, lagi niyong tandaan, yung karma lang. Pag dumating sa inyo yan, baka sabihin nyo sa Panginoon bakit nangyari sa buhay ninyo yon. Ngayon, kaya may time pa, kaya gumawa kayo ng bagay kung saan maging maayos o maging tama yung direksyon ninyo sa buhay. Kasi hindi naman kayo paralyzed na tao o tinatawag na PWD na hindi kayo makakilos. Kaya nyo kumilos. Kaso ang nangyayari, gusto nyo magkaroon ng instant money, makapangloko sa kapwa. So mali yun, no? Kaya ang suggest ko lang sa inyo, Eto, may time pa, magbago kayo, mga scammers na yan, i-stop nyo yan, yung maling gawain ninyo. Kasi, wag naman sana tamaan yung pamilya nyo, karmahin kayo, no? Kaya, eto, sorry sa mga sinabi ko, sana ito ay magbigay liwanag doon sa mga scammers na patuloy na nanluloko at sana mapanood nyo to, no? Kaya, pasensya na kayo at dalangin ko na lang na kayo ay magbago, no? At anyway guys, maraming salamat sa inyo sa pakikinig at pasensya na sa boses ko, medyo hindi talaga maganda pakinggan at ramdam talaga yung tinatawag na pamamaos. Ngayon guys, bago ko i-end ang short vlog na to, shoutout muna ako dyan sa mga tropang Pasay, kung saan ako nagmula at kasalukuyan dyan sa Dalisay team, kung saan kasalukuyan engaged ako ngayon at sa tinitirahan ko dyan sa Rosewood, kamusta dyan sa lahat. Sila Chief Engineer Bete na patuloy na sumusubaybay sa short vlog ko. Chief, maraming salamat at dalangin ko na bigyan ka pa ng mahabang buhay, malakas sa pangangatawan, maging maayos. At salamat, Chief, sa mga natutulungan mo. Sana dire-diretso ang pagtulong mo. Doon naman sa mga kaibigan natin on board, ingat lang ho kayo, no? Ingat lang tayo mga partner natin dyan. At sana maging maayos, smooth sailing, no? Si Captain Binjola, pre, bahala ka na mag-upload nito para nang sa ganun dun sa mga tinatawag na scammers maging babala sa kanilang lahat, no? At dun sa mga kaibigan natin na makakapanood, makita nila na mag-ingat sila, huwag papatol dun sa mga nagchat-chat na hindi kakilala, na kung saan nai-involve yung mga pera, no? Hanggang sa makukuhanan sila ng pera, instant lang. Kumbaga, through chatting lang, tapos manghihingi through GCash. At ginagawa, gusto pa nila mabilisan. So pre, maraming salamat muli sa iyo dyan, pre, no? Si Paring Binjola na may busilak na damdamin, kasama rin yung mga onboard natin dyan, pre. Ingat lagi dyan. At sa ngayon, masyadong mainit dito sa Pinas. Kaya kayo ingat-ingat dyan. At naway maging smooth sailing, no? Yung ano nyo, yung operation nyo dyan. So anyway guys, salamat, no? Pre, maraming salamat at ingat na lang dyan. Kamusta sa lahat. So bye.